Yes, mga kabady, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel, mga kabady. At kung bago pa lang kayo sa channel ko, baka naman, paki-subscribe, bell button, all, tsaka like na rin, mga kabady. Good morning, good morning, mga kabady. Ngayon na naman tayo makapagtinda. Limang araw tayo walang paninda dahil walang pinya, walang pakwan, walang makuha. Dahil mahirap ang kalakal, ang paninda ko, mga kabady. Basta tag-ulan, wala akong makuhang pinya, madalang. Kaya ngayon, mabuti na may dumating. Kaya let's go, mga kabady. Road trip to the lake. Pinya ko, 50 piraso, dalawang pakwan. Yan lang, mga kabady, dahil wala talaga. Partial-partial ang paninda ngayon. At wala talaga makuha, mga kabady. Kaya gutom talaga pag walang paninda. Ilang araw na ako walang paninda, mga kabady. Kaya let's go to the lake, mga kabady. Yes, buena mano si manager. Buena mano. Naka-vlog ka, boy?
Nagsawa na.
Sa wakas, nakapagtinda rin.
Ano, what's up,
Limang araw.
Marami yung ano mo.
Hindi nakapagtinda.
Marami yung ano, suki mo. Marami.
Okay, shout out sa mga suki ko. Ngayon lang ako nagkapinya.
Ay, salamat.
50, ma'am.
Paiwan na lang.
Stick, ma'am. Thank you, ma'am. Ay, tama, tama, tama. 50.
Buddy, ayan. At inabot na tayo ng gabi. Ang oras natin ngayon ay alas 6:30 na, mga buddy. Inabot tayo ng gabi dahil umulan. Hindi tayo nakaubos. Ayan pa. Meron pa. May dalawang balot pa. Tsaka, ayan, hindi babalatan. Ilang piraso na lang ito, mga buddy. Pero yung pakwan natin, ubos. Kaya Lord, thank you talaga. Kung hindi umulan, ubos sana. Kaya let's go. Yan time na, mga buddy. Gabi na.